Maganda yung kinuwento mo, ha? Yung nagtatumbling na bata, nagalit yung nanay.
Nagalit yung nanay.
Tumbling ka ng tumbling, makikita yung panty mo.
Panty mo, oo.
Katatambling mo. Ang sabi ng bata, hindi, wala ako dito.
Kinabukasan. Oo, tapos kinabukasan.
Nakalagay yung sa aparador. <laughs> Salbahe ka, ha?
Oo, eh. Kasi iningatan niya yung panty. Akala niya yung panty ang makikita. Iningatan niya yung panty.
At si Leia naman, medyo nanginig si Leia dahil ang wish ni Porky, kung sakasakali, wag naman.
Yun ang itinago.
Knock on wood.
<laughs> Nagpipresentang <laughs> si Pulturero. Eh. <laughs>
Ah.
Eh, kababali-balita lang natin nun. Niluray na patay na, akala mong ginagawa.
No, bangkay na.
Oo.
Ay, yun, oo.
Nahukay.
Tapos ni-rape.
Mm.
Pero,
Pero Karen, dapat pala wag tayo susulat sa mga, kasi pagpunta ka sa mga lamay-lamay, di ba? Huwag ka dapat magsusulat dun sa mga bisi-bisita, di ba?
Oo.
Ganun-ganun.
Ah,
Oo.
Kasi pinaparapol pala yun, yung mga pangalan.
bakit?
<laughs>
ni San Pedro.
Eh, kaya yung kaaway ko, ginawa ko, sinulat ko ng sinulat ng sinulat.
Para sinabi mo buy one take one, ha?
Ayun.
<laughs> Yung bumibili rin ng motor, yung resibo,
Pinaglamayan.
Oo. Raffle din yun.
pinaparapol din yun. <laughs>
Okay. Samantala, Karen, no, at mga kapundahan, meron po tayong tatanggaping balita mula naman sa US of A. Dahil ito naman, eh, kaugnay sa pagpatay sa apat na American hostages sa Somalia, kinundi na po ni Obama. Nasa Washington, si James Bontuyan. Magandang umaga, James!
Tun Xinhua.
Si
Magandang umaga ninya at sa ating mga barkada dyan sa Pondahan at siyempre good morning kay Kuya Daniel. Pinatay kahapon ng mga Somali pirates ang apat na Amerikanong bihag nito sa East Africa. Ito ay matapos na magpasabog ng isang rocket-propelled grenade ang isang pirata mula sa hinijack na yate. Ang apat na American hostages ay kinilalang sina Phyllis McKay, Bob Riggle at ang mag-asawang Jean at Scott Adam. Ang mag-asawang Adam ay matagal nang pumapalaot sa buong mundo upang mamahagi ng mga Biblia sa mga lugar na mahirap maabot. Noong nakaraang Biyernes, ang yate ni na Adam ay hinijack ng mga pirata 2 araw bago nakatulang ng 33 taon ang isa pang pirata na sangkot sa 2009 hijack operations ng isa pang American ship na Maersk, Alabama. Ang pamamaslang ay mariing kinundina ni President Obama na nagpalabas ng isang kautusan noong Sabado na gumamit ng puwersa kung sakaling manlaban ng mga pirata na siya nangang nangyari. Sa engkwentrong ito, napatay din ng US forces ang dalawang pirata at nasa kote ang 13 pa. Ngunit mas malaki ang naging pinsala sa mga Amerikano. Ayon kay Secretary of State na si Hillary Clinton, kailangan ng kumilos at magsama-sama ang mga bansa upang matugi sa mga pirata na gumagala sa baybayin ng East Africa tulad ng Somalia. Yan ang muna ating mga latest na update mula dito sa Washington DC. Balik sa inyo dyan sa Pandahan.
Thank you, James Bontuyan, live mula sa Washington.
hindi yung mga pirata eh. Miski naman dito, maraming pirata.
Sa kalsada.
Hanggang ngayon.
Piratang yate.
Ha?
Lalo na sa Quiapo.
Sa kalsada.
At saka <clears throat> maraming intellectual pirates.
Nakita mo lahat ng mga inumpisan dito, pinipirata.
Mm.
Di ba?
Actually, meron silang yung isang stasyon na bagong ilo-launch na news program. Meron silang isang title na dapat i-ano nila eh, dapat gagamitin nila eh. Galing sa atin original. Eh nalaman nga nila na meron tayo.
Meron ako napanood ko ano,
Ano yun?
Okay, ayoko muna sabihin.
Karen eh.
Pundahan.
May napanood
<laughs>
Ano yung
ako isang
Pundahan.
title ng show natin?
Pundahan.
meron ako napanood na isang program sa kabilang istasyon. Yung tugtog ng pundahan yung nag-start tayo, pag nag-start tayo, iyon ang gamit din nila.
Meron na rin silang ano ha, bawal ang pasaway.
Hindi. Ayan.
<clears throat> Yung
Hindi ko alam kung
Bawal ang pikon.
pamimirata matindi. Pero kung minsan pinakikinabangan ng Amerika, pinakinabangan si Lafayette.
bagay.
Pirata?
Lafayette na talagang pirata rin, pero nakatulong sa revolusyon ng Amerika laban sa Britanya.
Diba?
Ayan. Pero yan,
Sa pirata yan, ha? Pamamagitan ng pirata.
Lafayette.
matagal ding namirata yung si Barbarossa ba yun? Sa gawin ng Mediterranean naman. Nagpahirap naman sa mga Pranses at saka sa ilang mga Europeo. Meron tayong dito sa, ano ito, Daily Tribune.
Daily Tribune.
Taiwan's ano yan?
Yeah.
Lea.
Ma, ano?
Lea. Noy 8.
Yan, sa Daily Tribune muna tayo. Noy aides lied openly. Taiwan's Ma.
Ma. Si President Ma.
Yun yung presidente.
Okay. Nagsisinungaling daw ang mga opisyal ng gobyerno ng Pilipinas para pagtakpan umano ang tatlo nitong malaking pagkakamali habang pinuproseso ang kaso ng 14 na Taiwanese at dapat daw na mag-apologize pero hindi ito nangyari. Ang tatlong pagkakamali daw ng bansa ay nung ipadala ang 14 na Taiwanese sa China pero wala namang request ang China para sa extradition ng mga ito ay ito daw ay seryosong paglabag sa international law and practices. Ang pangalawang mali daw na sinasabi ni President Ma ay itinuturing daw na gobyerno ng Pilipinas na illegal ang dokumento ng mga ito. Samantalang legal daw ang pagpasok ng Taiwanese nationals. At ang pangatlo ay ang pagbaliwala ng Administrasyong Aquino sa restraining order ng korte na nakuha ng mga Taiwanese authorities.
Mabigat nga yan. <clears throat> And apparently parang amateur pa rin sa diplomasya ang administrasyon Aquino.
Tatlo.
But nag-stick kasi si yung One China policy.
Sa One China policy. Pero amigat
Doon sila
One
eh,
nag-stick eh.
China.
tayo ay namamangka sa dalawang ilog.
Sa dalawang China.
Di ba?
Sabi nga nung
Namamangka tayo, nakikipagrelasyon tayo, pero ibig nating huwag maging normal ang relasyon dahil nga may One China policy. Eh, hindi tayo namimili. Namamangka ka sa dalawang ilog, no, natural na magagalit sa'yo. Di ba?
Eh,
Pero mabigat nga yung sinabi nila, Karen, eh. Kung wala talagang request no extradition, eh bakit mo ibibigay sa kanila?
bakit mo ibinigay? Wala namang extradition.
Oo. Kung merong request, okay.
Tapos, ang mabigat pa, yung dokumento nyo, ginagalang namin dito, yung dokumento namin, bakit hindi nyo ginagalang?
Hindi nyo ginagalang.
Doon lang, on that count alone,
Karine,
Saka
we could say that there was a faux pas, di ba?
sabi nga ni Roxas din, <laughs> sa tindi daw po ng seryoso at usapan nila, inabot yung kanilang pag-uusap ng alas 12:30 na walang kainan.
Mali. Ano?
Saka inamin
<laughs> Inabot ng dinner.
Yung ano eh, yung lomi,
niya na bastos siya.
Ng madaling araw.
hindi man lang nasipit ni Ross.
Oh.
Eh. Malamig na malamig yung lomi.
Talaga.
Yung siopaw ay nagmistulang may amag na nung matapos yung usapan nila.
Puro, oh. Service tea lang
Karine, di ba parang Tagal.
Ba kayo?
binibigay, service tea.
Namag na?
Karine,
Inamag nga yung siopaw eh.
Oo.
Oo.
Karine, di ba parang kaugalian yata doon na kapag talagang may galit sa'yo, hindi ka
Oo.
Matagal bago pakakainin.
ililate yung dinner mo, matagal kang papakainin.
Oo. Ah, okay.
Puro service
Tsaa lang ng tsaa.
Ay,
Tsaa lang.
tea. Lang.
Saka lang sinerve yung pagkain.
Putlang-putla na raw si... Lumatapos daw yung usapan.
Grabe naman.
Laylay na lay.
Hatid-hatid siya.
Pero Karine, di ba sabi ni Roxas?
Sumisigaw daw, nagsisigaw, Korina! Korina!
Karine, pero di ba sabi ni Roxas, kung kinakailangan daw yumuko, gagawin niya para lang maunawaan ng Taiwan yung posisyon ng Pilipinas tungkol
<clears throat> Oh, kasi ang dami, Lea.
<laughs> Naku.
doon.
Ang daming apektado niyan eh.
Yung pag...
Ilan libo yan?
30.
60,000 yata or... Ha?
30,000 na tayo.
Oo.
Yung 30,000.
Yun nga ang magiging repercussions niyan, Karen, eh. Yung bilang ganti, eh talagang, di ba, yung mga OFWs natin ang siyang magiging direktang apektado.
Oo. Mm.
Pero yung pagyuko, hindi ko kayang gawin yan kasi alam niyo naman, di ba, may taning ang buhay ko.
Mm.
Pag yumuko ako, mahirap.
Hindi, pero tayong nagsusumamo ka. <laughs> Literal to eh.
May tutusok.
Kasi hindi ko na. Ano na?
Mahirap, hindi ko magagawa. O bakit?
Eto may kinalaman pa rin, Karen, eh, ah.
<laughs> Ibig ko lang pick upin itong pagyuko-yuko nito. <laughs>
Oo, ayoko yumuyuko kasi mahirap na.
Namnamin muna
Oo.
Ang ginagawa ko lang talaga nung
natin yung kanyang pag.
Oo.
gusto ko magkatrabaho ako, yung
Sino niya naman?
Oo.
Karen, sabi naman niya.
kumot, nakatupi ako ng kumot. Kaya no.
Sabi naman niya, Karen, namnamin din natin.
Oo.
Ang gulo niyo, ha?
Namnamin muna natin.
Ano yan?
Pero ito eh, meron pa nga pa rin kinalaman dun sa mission na Not Impossible for Mar Roxas dahil sa Manila Standard Today po, Roxas walked into a trap in Taiwan.
Dapat pa ako dito.
Manila Envoy.
Envoy.
Handball.
Nabigo ang Aquino administration sa pagresolba sa naging sigalot nito sa Taiwanese officials kaugnay po sa deportation ng 14 na China citizens. Inakusahan naman ng Manila Envoy ang Taiwanese officials na nang trap lamang ang mga ito sa Filipino officials na pumunta sa Taipei.
Hindi, wala.
At yun.
Palabas nila yun.
Tataka naman ako, Karen, eh, bakit nakakuha ng report yung Taiwan doon sa China na walang request?
Mm-mm.
Alam nila kahit na walang request. Kasi normally, kung extradition, may request.
May request.
At saka yung kine-extradite ka dahil illegal dyan, illegal din dito sa amin. Ganon ang prinsipyo dyan eh.
Kumbaga, may kasalanan siya dyan, may kasalanan din dito sa amin.
Oh, dahil yan punishable sa amin,
Kaya,
Ano siya?
civilly or criminally, dyan din. Ganon yan, kaya i-extradite namin. Pero walang request eh.
Sino nagkakaintindihan yung Taiwan tsaka China?
Pinauwi.
Saka meron, hindi ba nakasulat yung pangatlo, Karen, eh?
Oo.
Restraining order na galing sa Supreme Court.
Hindi
Okay.
Isipin mo yun, binaliwala yun.
kaya Karen maapektuhan yung desisyon kay ano naman, kay Singson? Dahil di ba drug din?
No, eh,
Hindi,
Sa Hong Kong.
No,
iba yun.
hindi, kaiba
Taiwan naman.
Iba yan.
dahil yung judge ngayon doon kay Singson,
Ay ba yung
Pabor.
Kumampi na.
eh, kumbaga, eh, nakakiling na kay... Kasi meron din namang batayan yung judge. Ewan ko, ito yung nag-inhibit, na tutuluyan ba nag-inhibit yung judge noon una?
Hindi pa naman, Karen, eh, pero ang sa balita kasi sinabi na yung lahat ng ebidensya ipinasok nila, nabasa ng judge na meron talagang tawag noon, parang nakita siya na para sa kanya yung kanya lang gamit.
<clears throat> Oo, personal.
Ang gamit lang, hindi pambenta.
Personal lang niyang gamit. Pero hindi pang commercial.
Ang ibig sabihin, eh, manageable user.
Totoo.
So he's not pusher,
Ito.
Hindi siya pusher.
kundi
Hindi,
user lang.
user lang.
kasi merong ganun eh, that you can live normally even if you are hooked dito nga sa droga. Pero mga ganun, manageable and yan ang tawag dyan ay controlled users. Ang mga tawag dyan.
Oh, control.
Control use.
Kailangan nila sa katawan nila to pep them up or to just them up. Anyway, meron tayong ano ito, balita mula po naman sa Abante. Pinoy students siguro, nalibing sa New Zealand quake. Pinaniniwalaang nalibing ng buhay ang tinatayang 12 Pinoy students sa gumuhong 6-story Canterbury TV building kung saan matatagpuan ng King's Education College matapos ang malakas na pagyanig sa Christchurch City, New Zealand, kamakalawa.
Sige.
Ito ay kasunod ng kumpirmahan kahapon ni Philippine Chargé d'Affaires to New Zealand, Giovanni Palec, na nasa 12 Pinoy ang patuloy na pinaghahanap ngayon sa Christchurch City matapos ang 6.3 magnitude na lindol na yumanig sa nasabing bansa nitong Martes.
Ah.
Ito rin ang headline ng Taliba at People's Journal. Ayun.
Pero ang sabi kasi sa balita, Karen, hindi lang daw 12, kundi 20 na ang kanilang ina-expect na nawawala.
Ay, hinihinala. Ligtas naman sana, no?
Sana nga, sana.
Ay, kung minsan, eh, kung naalala ko kasi yung kaibigan ni Antonio de la Mugis, si Tony Arevalo.
<laughs> Kaya nila mo.
Francis?
Hindi, merong radio man nung araw na ang pangalan ay Antonio de la Mugis.
Francis?
Ayun.
Parang lamog ah.
Mahilig mga Kastila yon. Kastila.
Kaya nga nila mugis eh.
Yung periodiko, ang mga gimmick ng araw, periodimo. Ganon. Hindi ko periodiko ito, periodimo. Yun, si Antonio de la Muguis.
Karen, ano binanggit mo kanina ng Chargé, ano yun? Ano po yun?
Jarze Dufer.
Chargé de Lava.
Francois.
François Mitterrand.
Sa Tagalog, Charge d'Affaires. Yun yun.
Parang yung mga atache.
Oo.
Atache.
Achichi.
Ah, oo.
Atache case. Ayan. Les Miserables. Bulog na. Eh, porque yun.
Oo.
Pero sa Italia, eh, porque bulog na, sa Italia, Bologna.
Parang, yeah. Isebuko po sale.
Oh.
Parang gano'n, ano?
<laughs> Kay Brian naman, Potsuka di Kalitu.
Oh.
Ayan. Okay.
Easy for sale.
Ha?
Isebuko, <laughs> ise por sale.
Easy for sale.
Ice for sale.
Ice for sale.
Pero pag Japanese naman,
Naalala ko si Sonia Roco kasi
Eh, ayun yung
Oo.
doon sa Hyatt noon
gusto ko na itanong na yung sa Baguio.
Survive yan.
sa Baguio.
Yung sa Baguio, oh. How many days yung kanyang kwan, Karene?
Ah, naku, talagang
Makasurvive yan.
isebuko.
naka-survive si Sonia Roco.
Dahil sa
Sa kanyang siguro tumawag ng taimtim
Determinasyon.
tsaka yung urine.
na itim.
Urine na ano.
Ihi na
Ay, yung urine.
Oh, yun sa Hyatt.
ang iniinom.
Yung jingle niya mismo ang
Urine therapy. Urine therapy.
urine therapy.
Oh, eto, speaking of earthquake, Karen, di ba? Yung nangyaring trahedya dyan sa New Zealand sa pagpapatuloy pa rin ng rescue and retrieval operations sa lungsod ng Christchurch, New Zealand, inaasahang tataas pa ang bilang ng mga casualties dahil sa naganap na malakas na paglindol nito ngang nakaraang Martes.
Paglindol.
Si Roger Kuya nasa Christchurch, New Zealand para bigyan tayo ng update pa rin kaugnay po sa ongoing na rescue operations.
Wow. Wow.
Search and retrieval na siguro yan na maituturing. Okay, Roger Kuya.
Roger, Roger. Roger, kuya.
Naintindihan ni Kuya sabihin. <laughs>
Good morning.
Yes. Oh, yes. Good morning. Yes, hindi bababa sa 75 ang kumpirmadong patay sa nangyaring lindol sa Christchurch, New Zealand. At posibleng madadagdagan pa habang nagpapatuloy ang retrieval at rescue operations. Batay ito sa ulat ng Office of Civil Defense ng naturang bansa. Mahigit 300 naman ang bilang ng mga nawawala kabilang ng isang Pilipino. Subalit hindi pa sinasapubliko ang pangalan ng mga biktima dahil sa nais o umanong tiyakin ito ng mga otoridad. Ang ilan sa mga iniulat na nawawala ay pinangangambahang naipit sa gumuhong building na kinalalagyan ng broadcast channel na CTV, English Language School at katabi nitong dormitory na tinitirahan ng mga migrants sa sentro ng Christchurch. Nananatili pa rin putol ang supply ng kuryente at komunikasyon sa 60% ng buong Christchurch. Kaya hirap ang kinaukulan gayon din ang mga kaanak ng mga biktima sa pakikipag-ugnayan. Patuloy naman kumikilos ang Department of Foreign Affairs at Philippine Embassy ng New Zealand upang magbigay ng ayuda sa mga Pinoy na naapektuhan ng lindol. At yan muna update mula dito sa Christchurch at nanatili pa rin tayo nakaantabay sa mga development dito. Balik muna dyan sa inyo sa pundahan.
Wow.
Thank you, Roger Kuya, live mula sa Christchurch dyan sa New Zealand.
Kaya alam mo yung lindol hindi na ipipredict. Kaya dapat eh, hindi kagaya ng bagyo yan na meron tayong nagagamit ng mga equipment para matrace mo kung saan papunta ang bagyo.
Sa China, ang ginagamit nilang batayan dyan, yung mga reaksyon ng mga hayop eh.
Hindi lang ay pati inchik.
Yung mga mountain goat.
Yung mga ipis, pati yung ibon, nababahala sila. Parang sila nakakapag-predict ng kung ano mangyayari.
Mga behavior.
Pero minsan yung lindol, pagpapakita at pagpaparamdam ng galit ng Diyos yun.
ngayon, Pero ito ang pinakamatindi. Ang Metro Manila, hindi tayo preparado, ang sabi ni Chairman Tolentino. Wala, meron ba kayong nakitang mga ginagawang, di ba?
Earthquake din.
At kung sana, kung magkakaroon man, huwag naman sana, no?
Ng earthquake?
Eh, ang mangyari, araw ng linggo.
Bakit naman?
Walang klase.
Walang klase, walang opisina, bakante mga buildings, na halos lahat ay nasa bahay.
So parang mamimili ang lindol.
Tinataya na lahat ng mga tulay dito babagsak.
Sa Metro Manila?
Pagka ano?
Ang sabi ng report na meron kang ibig sabihin.
Kaugnay po ng Gary po. Kasi sa pag-aaral po nila, every 400 years po, gumagalaw po yung mga fault. At isa pong fault na tatama po sa Metro Manila, yung West Valley Fault.
Yung Marikina.
Oh, Marikina.
Marikina Fault line.
At nung last po siyang gumalaw po, eh, nung 19600.
Ang mabigat kasi dyan sa yung Marikina, hindi naman aktual na nasa Marikina yung fault na yan.
1600s pala. 1,600.
Kaya nung panahon ni Chairman Fernando, ewan ko bakit kami nagaganon eh, Marikina. So natatakot tuloy lahat ng taga Marikina. Pero actually, ang fault eh, hindi lang naman dyan, tagos-tagos yan.
Diretso pa yung hanggang Laguna eh.
Hanggang Laguna umaabot yan.
From Rizal, going, papunta ng Laguna
It's not my fault.
At yung sinasabi
alam mo, ang ligtas dyan sa lindol, ang sabi nila, Palawan.
Palawan?
Oo.
Separate island eh.
Walang fault ang
Walang
Palawan.
Walang fault line.
Pero hindi rin siya line. Kasi hindi rin ho siya line. Kaya sabi ng PHIVOLCS, hindi dapat fault line. Kasi hindi rin perfect na line yun eh. Bako-bako yung mga crack ho na kung saan nagkikiskisan.
Ang sakit naman yung pagsabi.
Alam mo, ang line naman kasi.
Bakit naman?
Alam mo, ang line.
Hindi naman straight line eh.
Kahit na magbako-bako, hindi naman sinasabing straight line. Alam ba ang plaka?
Line din.
Ilan ang line ng plaka? Yung plaka, yung 45. Oh. Ilan linya meron?
Isa.
Isa lang. Isa lang yun. Yung tinatakbuhan ng karayom. Hindi niya na... Yung karayom naman, hindi naman lumulundag na pag ganun eh.
Hindi naman gagawin.
Isa lang ang linya ng plaka dahil kung saan tatakbo yung karayom yung dulo, isa lang ang track
Paliit ng paliit.
niya, dadaanan niya.
niya.
Oh.
Ayun, di ba?
Long playing.
Yung long playing album.
Pero Karen, mas marami pong mamamatay pag wala pong lindol.
Bakit?
Kasi ang cause po ng lindol, yung bukod po dun sa may biblical na ano po to, ibig sabihin.
Bakit daw? Oh.
Pero sa pag-aaral po ng sensya rin po, yung pinakaloob ng mundo, yung core, yung kung saan yung
Oo,
Yung ilalim.
pinakamainit.
lumulutang kasi yan sa mainit na
Opo. Iyon.
Kumukulong.
kumukulo yan, tas may bakal na talagang matigas na matigas noon sa loob. Tayo nakakapunta na tayo sa kalawakan, pero ang core ng mundo
Yung pailalim.
Hindi pa napupuntahan.
ay hindi pa napapasok ng tao.
Kaya pag sabi ho ng mga, ano, pag ito po ang nawala ang init nito at lumamig tong init na to sa loob ng mundo, magyayelo ang mundo, mamamatay din tayo.
Lubog. Lubog. Oh.
So, marunong talaga yung arkitekto eh.
Kaya ito yung nagiging dahil. Opo.
At sino yung arkitekto?
Eh, siyempre, ang Diyos na makapangyarihan sa
Panginoon.
Mamaya marami tayo itatanong kay.
lahat. Sa biblically speaking, kay Brother Rick.
Oo, ayan. Ayan.
At Karine, ang lindol din po ang nagiging dahil, kaya nagkakaroon ng mga
Oh.
Naging dahil.
shapes yung ating landscape.
Dahilan.
Oo. Nagiging dahilan kaya nagkakorte yung mga...
Nagkaroon. Yung New York na yan. Dati, yung Morocco nakakabit din dyan, naghiwa-hiwalay.
Delikado ba yan?
Yung mga land bridges natin, kaya sa atin may nahuhukay na fossils ng elepante. Dahil doon sa land bridges.
Magkakadugtong ba dati yan?
Oo, magkakadugtong yan.
Magkakadugtong ba yan?
At saka tayo, eh, may karugtong din to.
Mamaya.
Hanggang mamaya.
Oo, mamaya.
Mamaya.
Oo,
Oo, yun.
Kaya dapat
kaya dapat eh, tumipa ka na.
Minyong, nawawala ka, Minyong, ha?
Good na good na talaga kapag nandito ka, ang mundo'y sumasaya. Good morning, Kuya. Okay, sarap ng nadarama. Ang morning good na good. Ang morning good na good. With Kuya.